Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pananagutin ang mga nasa likod ng reinforced concrete river wall sa Baliwag, Bulacan na napatunayang isang ghost project. Ininspeksyon ni Marcos ngayong araw ang lugar kung saan umano itinayo ang pader at kinumpirma na walang palatandaan ang naturang proyekto. Ayon sa Pangulo, nalaman ng gobyerno ang tungkol sa nasabing ghost project mula sa sumbong sa Pangulo website.
Talaga two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng Public Works. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
Batay sa ulat, ang naturang river wall ay may taas na two hundred twenty meters at nagkakahalaga ng fifty-five point seven million pesos. Itinayo umano ito ng Sims Construction Trading sa Barangay Piel sa Baliwag para mapigilan ang pagbaha sa mga katabing lugar. Sinabi ni Marcos na nagagalit at dismayado siya na minarkahang kumpleto at nabayaran na ang flood control project noong panghunyo batay sa mga record ng gobyerno. Hindi rin anya mahanap ang record ng kontrata na hinihinalang subcontract ng ilang beses. Dagdag ng Pangulo, ang ghost project na ito ay halimbawa ng pag-aabuso ng ilang tiwaling contractors. Samantala, nagbabala ang Pangulo na sasampahan ng kasong economic sabotage ang mga contractors at opisyales na sangkot sa mga ghost projects tulad ng nasa Baliwag, Bulacan. Ayon sa Pangulo, kung natapos ng maayos ang mga proyekto ay malaki sana ang mawawalang problema ng taong bayan hinggil sa pagbaha. Kamakailan lang ay nag-utos ang Commission on Audit or C O A ng fraud audit sa lahat ng flood control projects sa probinsya ng Bulacan. Matatandaang ang Bulacan ang nakakuha ng pinakamalaking bahagi ng pondo sa Central Luzon mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Pag-aaralan ni Pangulong Marcos at ng kanyang legal team ang findings ng C O A upang makapagsampa ng mga kaukulang kaso. Hinikayat ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang Senado na amyendahan ang mga batas na nagpapahina sa sektor ng agrikultura. Sa hearing sa Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, sinabi ni Tiu Laurel na ang Rice Tariffication Law at Local Government Code ay nag-aalis sa D A ng importanteng kakayahan sa pag-manage ng supply at presyo ng bigas.
Nilatag din ni Tiu Laurel ang pagpapabilis ng modernization sa agrikultura mula sa irrigation at logistics hanggang sa market access at legislative support. Dagdag pa ng kalihim, kailangan din ng dagdag na investment sa sektor upang hindi manatiling nakadepende ang bansa sa pag-i-import. Ayon naman kay Senate Committee Chair Francis Pangilinan, dapat alamin kung sino ang responsable sa smuggling operations at sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Nagbigay din ang senador ng mga recommendations gaya ng pinalakas na interagency coordination, digitized processes at blacklisting sa mga repeat offenders. Hinihikayat ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth ang mga residente ng Bicol na gamitin ang Yaman ng Kalusugan Program or YAKAP. Ayon kay PhilHealth Bicol Public Affairs Unit Head Larry Ilagan, nakadisenyo ang YAKAP para bawasan ang pagkakaroon ng mga malubhang sakit. Makakatulong din anya ito upang maiwasan ang mahal na pagpapaospital sa pamamagitan ng early diagnosis, treatment at access sa essential medications. Dagdag pa ni Ilagan, walang additional na bayad sa mga miyembro ang mga serbisyo na nasa programa. Sa ilalim ng YAKAP, ang mga miyembro at ang kanilang dependents ay may karapatan sa libreng consultations at health screenings. Kasama na rin dito ang diagnostic at laboratory services tulad ng E C G, chest x-rays, blood test at urinalysis. Maaaring makapag-register sa YAKAP ang mga taga-Bicol sa pamamagitan ng e-gov platform, PhilHealth Portal, local health insurance offices at accredited YAKAP clinics. Samantala, kinilala ang News and Information Bureau or N I B bilang isa sa top-performing agencies ng gobyerno sa twenty twenty-four Agency Performance Review or A P R ng Department of Budget and Management or D B M. Inilabas ng D B M ang resulta sa pamamagitan ng kanilang Budget ng Bayan Monitor. Sa three hundred eight agencies na sinuri, isa ang N I B sa labing apat na nakakuha ng outstanding rating kasama ang Civil Service Commission, Mines and Geosciences Bureau, Foreign Service Institute, Public Attorney's Office, National Labor Relations Commission at Philippine Information Agency. Ayon kay D B M Undersecretary Rolando Toledo, sinuri ang mga ahensya base sa physical at financial performance nito, maging ang timeliness at quality ng mga ipinasang report. Layunin ng A P R na palakasin ang accountability at transparency sa performance ng gobyerno at masigurong nagagamit ng maayos ang pondo. Ang N I B ay attached agency ng Presidential Communications Office or P C O na mandatong magbigay ng epektibong information services sa gobyerno, partikular sa administration ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior At sa balitang pangkalakalan, formal na pinirmahan ng Department of Trade and Industry or D T I at ng Canva Philippines ang isang Memorandum of Understanding sa Makati City ngayong araw. Ayon kay Canva Southeast Asia Regional Lead Yani Hornilla Donato, kasama nila ang D T I sa paniniwala na may kakayahan ang creativity na magbigay ng pangmatagalang economic impact sa bansa. Layunin ng M O U na palakasin ang creative industry ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga world-class digital tools at opportunities sa mga Filipino creatives, entrepreneurs at M S M Es. Magsasagawa din ng D T I at Canva ng capacity building programs, design and entrepreneurship training at creative workshops. Matatandaang parte ang M O U ng Malikhaing Pinoy Program sa inisyatibo ng gobyerno sa pagpapaigting ng creativity, talent, cultural heritage at ingenuity ng mga Pilipino. Samantala, nilagdaan ng Department of Energy or D O E kasama ang limang electric cooperatives mula sa Luzon at Visayas noong Martes ang isang Memorandum of Agreement para sa Local Funded Project Total Electrification Program or L F P T E P. Layunin ng L F P T E P na pabilisin ang pagbibigay ng kuryente sa buong bansa sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng D O E sa mga electric cooperatives, distribution utilities, local governments at iba pang stakeholders. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, ang programa ay hindi lang magbibigay ng liwanag sa mga tahanan kundi pati na rin sa pangarap at hanap buhay ng mga Pilipinong nasa malalayong lugar. Dagdag pa ng kalihim, ang pagpirma sa kasunduan ay nagpapahalaga sa tungkulin ng mga partners ng D O E pagdating sa pagbibigay serbisyo sa mga komunidad sa bansa. May kabuuang one hundred ninety-two point eight million pesos na halaga ang programa at inaasahang magbibigay kuryente sa limang libong kabahayan sa Luzon at Visayas. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.